Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. Sa ngayong video, i-share ko sa inyo ang karanasan ng aking kabayan or ating kabayan na galing Saudi. So 20 years na po siya sa Saudi Arabia, tapos nag-cross country siya papunta dito sa bansang Croatia. Tunghayan natin yung mga karanasan niya dito sa about sa Croatia. So ang lamig na pala ngayon dito ngayon, no. Tingnan nyo, nagpapags na tayo ngayon dito. So magwi-winter na.
Ayan, pwede magtanong?
So ito na po si kabayan.
Walang problema.
Saan ka ba galing dati na bansa bago ka pumunta sa bansang Croatia?
Actually galing po ako ng Riyadh, Saudi Arabia. Bali nag-work ako doon ng more than 20 years. Tapos ay nag-decide ako na pumunta dito sa Croatia. So, dati-dati ay wala po akong lakas ng loob na mag-apply kasi na marami po akong naririnig ng mga scam. So, nang nakapunta na po yung mga isa sa mga kaibigan ko dito sa Croatia, so nag-force ko na mag-apply sa Talent Driven sa
So, bali ano yung agency mo at saka ilang months po yung process ng application mo papunta dito?
Nag-apply ako sa Talent Driven na nakabase sa Dubai through online. And then, nag-process po ako ng papers ko, 6 months to 7 months. So, habang nagtatrabaho ako ay nagpo-process ako ng papers ko. Pag end ng contract ko, saka ako nag exit at saka nag-exit ako papunta dito sa Croatia.
So, bali ano po yung trabaho mo dito, kabayan?
Isa po akong chef cook sa isang 5-star hotel sa Girandela Hotel. At bali po ay nakabase po sa seaside. So, yung contract ko po ay 6 months for summer season only. Pero now, bali another contract po ako sa new company ko. Dito bumalik ako dito sa Zagreb at saka bali process na po yung papers ko para sa new company ko.
So, ano yung maipapayo mo sa nagbabalak na mag-apply na pupunta ng Croatia?
Ang mapapayo ko lang sa mga kababayan natin, sa hindi lang sa Saudi o di kaya sa Pilipinas, also sa all over the world na may mga pangarap na mag-apply papunta dito sa Europe. Ano lang, lakasan ng loob at mag-apply kayo, kailangan samahan niyo ng dasal at kailangan may savings kayo kasi hindi kayo makakagalaw pag wala kayong, kailangan na natin ng financial para sa mga processing ng mga papers natin. At saka i-post mo lang yan ang mga mga gusto mong marating sa buhay at saka laban lang sa buhay para sa kinabukasan ng pamilya. At saka yun lang, bali nandito yung future sa Europe. Maraming pintuan ang darating sa atin dito pag nandito na tayo.
So bali yung sa trabaho po, ano po yung trabaho mo? Seasonal ba siya or long term po yung trabaho mo?
Yung trabaho ko bago ako pumunta dito ay yung na-signan ko na kontrata ay seasonal. So ngayon, winter ngayon, so lumipat ako dito sa galing ako ng seaside at nag-transfer ako dito sa Zagreb. So ngayon, bali nag-sign ako ulit ng another contract for new company, Atlantic Company, for long term.
So ayan, salamat kabayan sa pag-share ng mga experience mo. So God bless you. Siya po pala si GC Andrada. Hi kabayan, mag-thank you ka please.
Maraming salamat po sa inyong pag interview sa akin at laban lang sa buhay and post ang mga pangarap para marating ang mga goal nyo. Yun lang po. God bye.
Yeah.
Okay, don't forget to like, follow, and share and subscribe the YouTube channel ni Nandy Salas.
Salamat kabayan.
So ayan po yung kabayan po natin na galing Saudi Arabia. So si GC Andrada po yun. Tapos sa nagtatanong sa age limit po sa pag-apply dito sa bansang Croatia is sa pagkakaalam ko is hanggang 38 po. Pero kung cross country ka, kahit may edad ka na, basta may pera ka lang, kasi pera din yung labanan. So pag may pangbayad ka, hahanapan ka ng agency ng trabaho kahit 42 ka na, tanggap ka pa rin dito. Tapos depende po sa skill, kung skilled worker ka, so kahit matanda na tayo, tatanggapin pa rin dito sa bansang Croatia, kasi yung Croatia isa kahit matanda na is nagtatrabaho na po kahit 50, basta kaya mo pa. Okay naman din dito kasi wala silang discrimination. So yung sa Pilipinas lang po talaga yung may problema, no? Hindi kagaya sa ibang bansa na kung kaya pa namang magtrabaho is parang nilimitahan nila yung mga tao. So dito sa ibang bansa, may kasama akong mga 50 years old, so nagtatrabaho pa rin sila kahit ang tanda na, kasi yung kuan dito, yung para Dito sa Croatia is walang discrimination, basta kaya mo pa yung trabaho, tatanggapin ka nila. Unlike sa Pilipinas, ang hirap po kasi nga ho, parang discrimination po yung nangyayari kahit, 'di ba, kahit sa kuan, yung mga pag-aaral, kailangan college graduate ka, ganon-ganon. Dami sila, daming qualification. Tapos ang taas ng standard pag sa Pilipinas ka. Pero pag dito, kahit wala kang experience, basta willing ka naman mag-work at willing to train ka naman, tatanggapin ka nila. Tapos maraming mga benefits po dito. Tapos dito po is dalawa po yung day off sa isang linggo. So 40 hours a week yung tatrabahuan mo. Tapos yun, may dalawang day off ka nun. Tapos yung kontrata mo is yung mga long term, 1 year. Tapos 1 year, tapos i-renew ka na naman ng 1 year, so 2 years. Kagaya sa bago kong kontrata ngayon, so nag-sign ako ng bagong kontrata kasi nga i-absorb nga ako. So 1 plus 1 yun siya. Tapos may free ticket na ako pagkatapos ng kontrata ko soon. So abangan kung ano pang mangyayari sa atin. Mag-share pa ako about sa aking experience dito sa bansa. Yung sahod naman din dito sa Croatia is mas malaki kontra sa Middle East sa trabaho ko. Pero depende po yan sa trabaho ha. Kasi malalaman mo yan siya pag natanggap ka dito, so may offer letter na darating sa'yo. Ang payo ko lang, pag yung offer sa'yo is mataas kaysa sa sahod mo ngayon, na para siyang times 2 kagaya ko, i-grab mo na yan siya. Pero kung unti lang naman yung kuan, yung gap or agwat sa sahod, so dyan ka na lang, magstay ka na lang para hindi ka ma-stress pagdating dito kasi iba po yung trabaho dito. In terms of transportation, hindi dito kagaya sa Middle East na may mga limit lang po dito yung may mga sasakyan, yung service sa company. Dito po is halos po lakad and magba-bus ka or tram yung mga transportation po dito. Hindi po siya kagaya sa Middle East na yung parang may company bus kayo na kukunin kayo hatid sundo. Dito wala, ikaw po yung magsasakay ng tram, either maglalakad ka or magsakay ng bus or tram. Yan lang po yung mga transportation po dito. Bihira lang po yung may mga bus company ay mga bus sa company na ihahatid ka talaga sa trabaho.
Swertihan lang talaga dito yung pag-abroad, swertihan lang din. Kaya pag binigyan ka na ng trabaho, ibigay mo yung best mo 100%. Kasi pagdarating sa pagpilian na kagaya ngayon, winter time, so usually yung magtatrabaho sa mga isla is seasonal po yung tawag niyan. So pag magwi-winter na po is babalik na po yan sila sa city. Tapos piliin nyo talaga yung agency na may accommodation sa city kasi pagdating dito ang mahal na ng mga accommodation. So kagaya sa agency ko, so thankful pa rin ako kahit kung matingga man tayo. Natingga kasi ako dati mga almost 1.5 months. So okay lang din kasi may accommodation kami. So may katrabaho kami sa isla, yung agency nila, wala daw silang accommodation dito sa city kaya nahirapan sila ngayon. So naghahanap sila ng accommodation, ang mahal daw. Tapos ayun, bigla silang iniwan sa area. So yan din yung mga ikuan nyo sa pag-apply nyo, i-consider na ganyang mga bagay kasi kayo rin yung mahirapan pag andito kayo. Sa amin naman, sa company namin is hindi siya masyadong kuan, yung parang stricto. Tapos libre naman po yung pagkain pag naka-duty ka. Tapos pwede rin kaming makadala pa uwi ng pagkain. So yan din yung kuan dito. So yung mga bilihin po dito mahal, kagaya ng seafoods, mahal po yan dito. Tapos yung mura lang is karneng baboy. Tapos yung mga gulay ng pang Pilipinas is bihira lang po dito. Mga seasonal, season lang din yung kuan, seasonal lang din siya. Sa summer yung iba, basta sa summer sila nagtatanim kasi nga pag winter sobrang lamig, so namamatay lahat yung mga kuan, yung mga halaman or mga gulay. So sa winter na yan sila magtatanim. Pero sa akin, sa experience ko, mas okay naman din siya kagaya ng nung andun pa ako sa Middle East. So nakaluwag-luwag din tayo ngayon kahit may mga obligasyon tayo sa Pilipinas. At least nakakaipon na tayo ng unti-unti. At least at nakakatulong na rin ako sa family ko. Pag galing ka ng Pilipinas papuntang Croatia, so grabe yung kuan yan, yung parang standard na pag-apply. Unlike kung mag-cross country ka, basta may pera ka lang, tapos maipasa mo lang ang interview, tuloy na po dito, tutuloy ka na dito sa Croatia. Pero pag sa Pilipinas kasi ang grabe po ang pagdadaanan mo talaga. Kasi grabe yung standard ng mga applicant nila.
Tapos, so pagdating mo pala dito sa Croatia, so may medical din pala, no, depende sa trabaho mo. Kung sa kusina ka, may kuan siya, yung parang stool, tapos x-ray, tapos parang dugo, tapos sa mga room attendant wala silang kuan, wala silang medical, basta kung sa mga pagkain yun yun. Tapos yung sa mga room attendant wala yan. Tapos sa mga groceries, kompleto po yan sila, may ECG, may mga drug test. Basta yung normal na kuan na medical sa Middle East, meron din yan dito. Pero pag yung mga factory, parang wala na silang kuan, yung medical at saka yung room attendant. Good thing din dito is hindi sila masyadong stricto, basta hindi nakakahawa yung sakit mo. Okay pa rin sila. Tapos ayun, gagamutin ka lang, bibigyan ka lang ng yung gamot para maging okay na po yung karamdaman mo. Tapos maging okay na, makakatrabaho ka na lang, makatrabaho ka rin pagkatapos. Hindi sila masyado ditong kuan talaga stricto kagaya sa Middle East na yung parang pagbagsak ka, bagsak, uwi ka talaga ng Pilipinas or sa ibang bansa. Kasi dati nung nasa KFC pa ako, basta may kuan yun, yung ibang lahi na Kenya ata yun, na nabagsak siya sa kuan, sa medical, tapos kawawa talaga siya, pinauwi talaga siya sa Pilipinas, ay sa country nila. Kaya dito naman hindi sila masyadong stricto in terms of medical, basta hindi nakakahawa yung sakit mo. Pero meron din atang nababagsak, pero depende rin siya sa employer mo kung pagbibigyan ka na ng chance or gagamutin ka. Pero sa case naman namin, wala namang masyadong nababagsak dito. Yung parang bibigyan ka lang ng gamot tapos ayun, makakatrabaho ka rin. Marami pa akong i-share, so abangan nyo, mag-comment lang kayo ng tanong or para maisagot ko sa mga video ko. Maraming salamat and don't forget to subscribe my YouTube channel, Nandy L Salas, isang OFW sa bansang Croatia. So ingat tayong lahat mga OFW, amping ug daghang salamat sa inyong suporta sa akong mga drama diri sa bansang Croatia. Ha, hinaot naa moy mga nakatun-an nga mga ideya. Daghang salamat and God bless you everyone.